Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mapagabi man o umaga ay posible pa rin tayong makakita ng mga kakaibang bagay na sigurado akong gugulat at gugulo sa ating mga isipan? Kaya mula sa isang payat at matangkad na lalaking hindi magugustuhing makasalubong sa daanan hanggang sa kambing na mayroong mukha ng tao, ay pag-usapan natin ang sampung kakaibang bagay na nakuhanan ng kamera sa gilid ng kalsada. Kaya kung handa ka nang makita ang mga ito ay simulan na natin. Number ten, kakaibang matangkad na lalaki. Sigurado ako na sa dinami-dami ng iyong makikita sa kalsada ay ang nilalang na nakuhanan sa video na ito ang isa sa pinaka hindi magugustuhing makita. Sa kadahilan ng ang nilalang ay tila ba isang payat at matangkad na lalaki na walang mukha na talaga namang nakapanghingilabot makita. Dahil sa mahahabang biyas ng lalaki ay mabilis niya lamang din tayong mahahabol kahit na hindi siya tumakbo, na talaga namang makikita sa video na ito bago patuluyang bumagsak ang kumukuha ng video na sinasabing nagising na lamang daw sa gitna ng kalsada matapos siyang mahimatay. Number nine, Aso laban sa kabayo. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na kahit pa ang mga dambuhalang kabayo ay handang kalabanin ng ating mga alagang aso kung sakaling magalit sila dito? Ganito na lamang ang makikita sa nakuha ng video na ito, kung saan makikita ang isang aso na tila ba naintimida sa malaking pangangatawan ng kabayo, kung kaya't agad niya itong sinugod at pinagkakakagat na agad namang ginantihan ng kabayo na paulit-ulit na pinagsisipa ang aso, kung saan ang isa pa nga dito ay naging dahilan pa sa pagtalsik ng hayop na naging dahilan para huminto na ang aso sa pagsugod sa kabayo na talaga namang ikinatuwa ng amo ng aso. Sa kadahilan ng kung sakaling nagpatuloy pa sila sa kanilang pagrarambulan ay posibleng magkasakitan pa lalo ang dalawang hayop. Number eight, matalinong mga rakun. Alam mo ba na kahit pa hindi kilala sa kanilang katalinuhan ng mga rakun ay sadyang matalas pa din ang kanilang pag-iisip lalo na sa mga aksyon kung saan kinikailangan ng kanilang pagtutulungan? Ganito na lamang ang mapapanood sa video na ito kung saan makikita ang tatlong rakun na sumusubok akyatin ang isang pader na dahil sa sobrang taas ay kinikailangan nilang magtulong-tulungan para lamang lahat sila ay makaakyat dito. Makikita na habang ang isa ay nasa taas na ng pader ay hinahatak niya ang isang rakun, nahatak-hatak ang isa pa na nagpapakita lamang kung gaano katalas ang isipan ng hayop na ito, lalo na sa pagtutulungan. Number seven, nilalang na kayang maglaho.
Ano na lamang ang gagawin mo kung habang naglalakad ka sa madilim na daanan ay bigla mo na lamang makasalubong ang nilalang na ito na nakuhanan sa video kung saan makikita na nakaupo lamang siya sa ibabaw ng isang slide sa palaruan ng mga bata? At dahil sa sobrang gabi na noong kinuha ng video ay talaga namang nakapangingilabot ang pangyayari niya ito. Dagdag pa ng lumingon ng kakaibang nilalang ay tila ba minatyagan muna niya ng maigi kung sino man ang nakakita sa kanya at saka tuluyan ng tumalon mula sa padulasan hanggang sa maglaho na lamang siya na parang bula sa madilim na gabi. Kung kaya't hindi maitatanggi na patuloy pa din siya sa paglilibot at paglalakbay sa ating planeta hanggang sa ngayon nang hindi natin namamalayan at nakikita. Number six. Manikang hindi magugustuhing makita. Ang isa sa pinaka nakapangingilabot na bagay para sa marami sa atin ay ang mga laruang manika kung saan sigurado ako na ang manika sa video na ito ang isa sa pinaka nakakatakot sa lahat sa kadahilan ng mayroon itong itsura na para bang sa isang batang babae na sadyang may nakapangingilabot na ulo. At dahil sa gawa pa sa kahoy ang buong manika ay mas nakakatakot itong makita sa kanyang paggalaw. Dulot na habang hawak-hawak ng dalawang tao ang magkabilaang kamay ng manika ay kaya nitong maglakad ng mabagal na para bang isang totoong bata na hindi maitatangging parehong nakamamangha at nakapangingilabot makita. Number five. Hindi maipaliwanag na hayop. Mayroong isang nabingwit na nilalang nang ilabas sa publiko ay talaga namang gumulat kahit pa sa mga eksperto. At ito ay ang tila ba isang uri ng pugita na hinaluan ng itsura ng isang isda na nagiging dahilan para magkaroon ito ng sobrang kakaibang panglabas na anyo na kahit pa agad pinag-aralan ng mga eksperto ay hindi pa din nila malaman hanggang sa ngayon kung saan paniwala nila na nagkaroon ng mutation ng hayop na ito na naging dahilan para magkaroon siya ng itsura na sadyang naiiba kaysa sa ibang mga kilalang lahi ng mga pugita. Number four. Kakaibang itim na nilalang. Sadyang napakadaming mga kakaibang nilalang ang posible nating makita sa ating kalikasan, kung saan kabilang narito ang nakuha ng hayop na ito sa isang dalampasigan na talaga namang gumulat sa lahat ng nakakita sa kanya. Dulot na inakala lamang nila na patak lamang ng langis ang bagay na ito. Ngunit agad nilang napansin na buhay at gumagalaw pala ito na talaga namang parehong nakakadiri at nakakatakot na makita. Hindi sigurado ang mga tao kung ano nga ba talaga ang itim na nilalang na ito, na hanggang sa ngayon ay nananatili pa ding misteryo para sa mga nakakita nito. Number three. Bangkay ng halimaw.
Ang ating karagatan ng lugar kung saan tayo makakatagpo ng maraming mga kakaiba at nakapangingilabot ng mga nilalang na pinaniniwalaan ng mga tao na pinagmulan ng bangkay na ito na namataan sa isang dalampasigan, kung saan mapapansin na ang nilalang ay tila ba isang ordinaryong isda lamang na may parabang mahahabang mga binti sa ibabang bahagi ng kanyang katawan na pinaniniwalaan ng mga tao na posibleng patunay daw na isa itong baliktad na uri ng sirena na may katawan na kagaya sa mga isda at binti na kagaya sa mga tao, na kung sakali mang maging totoo ay sadyang nakapangingilabot na makita sa personal. Number two, nakakaawang usa. Hindi na bago sa ating kaalaman na sadyang dumadami na ang mga sakit na lumalaganap sa ating planeta, pero alam mo ba na hindi lamang mga tao ang naaapektuhan nito, kundi pati na rin ang ating mga hayop? Makikita kasi sa video na ito ang isang usa na nakuhanan sa gilid ng kalsada kung saan mapapansin na binabalot na ang katawan ng hayop ng mga itim na bukol na para bang mga bato na talaga namang nagbibigay dito ng nakakaawang itsura. Sobrang payat na din ng usa kung kaya't pinaniniwalaan na nakaapekto na sa kanyang kalusugan ng sakit na kanyang pinagdadaanan na hindi maitatangging magiging dahilan sa kanyang kamatayan. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang retrato na ito kung saan makikita ang isang kakaibang nilalang na talaga namang gumulat sa kahit na sinong makakita. Ang nilalang na ito ay isang statwa lamang na nagmula sa bansang Germany na nagpapakita raw kung ano ang magiging itsura ng isang tao matapos tayong maging isang mutant na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang tayo hindi na lubusan pang makikilala kung sakaling may magbago man na genes na bumubuo sa atin. Number one, kakaibang kambing. Ang panghuling video na ating papanoorin sa ating listahan ay nagpapakita ng isang kakaibang kambing na sigurado akong gugulat at gugulo sa iyong isipan kung saan makikita na kahit pa normal lamang ang katawan ng hayop ay sadya namang kakaiba ang kanyang mukha na tila raw ba parang kagaya sa mga tao na talaga namang nagbibigay sa hayop ng kanyang nakakatakot na itsura. Hindi matukoy ng mga eksperto kung bakit ganito na lamang ang nangyari sa mukha ng kambing, kung saan sinasabi nila na maaaring naidulot ito ng mutation o di kaya'y naaksidente ang hayop nung ito ay bata pa lamang. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at hindi maipaliwanag na bagay ang posible nating makita sa iba't ibang bahagi ng ating planeta, pati na rin sa ating mga kalsada na talaga namang nagpapatunay lamang na walang imposible at walang hindi pwedeng mangyari sa napakalawak nating kalikasan. Kaya para sa'yo, alin sa mga nakuha ng bagay na ito ang pinaka nakakagulat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.